Hello po, dagdag kaalaman na naman paano linisan ang loob ng planer. Yan. Lilinisan natin kasi dito pumapasok yung hangin, pati yung dumi papasok din dito. Kaya dapat malinis kasi kapag madumi na, pwedeng masunog po yung carbon o di kaya yung makina niya. E paano tanggalin yung makina nito? Yun. Ang planer na to ay Lotus. Ayan, Lotus po siya. Matibay po to. Ito ang katulad ng Makita katibay. Paano tanggalin yung makina? Una, tanggalin natin yung carbon. Ito yung carbon. Ayan, ito yung takip ng carbon. Tanggalin gamit yung flat screw. Ayan. Tanggalin mismo yung, sungkitin lang ninyo yung carbon brush. Ayan. Ito siya. Ayan, tanggalin natin. Sa likod nito, isa pa. Ayan. Ito, paluwagan hanggang sa matanggal. Pagtanggal na ngayon yung carbon niya. Yan, tanggalin natin to. Yan, tanggal. Tapos, ito, tanggalin natin to gamit ng Philip. Yan, tanggalin natin. Yan. Ito ang takip ng pambelt. Yan. Ito ang pambelt ng planer. May mga tornilyo dito. Dapat tanggalin to. Tanggalin. Yan. Tanggalin natin. Sahi-sahin natin.
Ito pa. Yan, tanggal na mga screw niya. Pagkatapos, gamit ng flat, ito, sungkitin lang natin dito. Yan, yan. Pwede din dito na magkabilaan. Yan. Sungkitin. Sungkit lang. Sungkitin natin dito. Yan. Tapos pag ano na, tanggalin na. Yan. Ito, ito na siya. Yan po yung loob ng planner. Yan. Ito yung armature niya. Yan. Kung bakit natin tinanggal yung carbon, kasi nakadikit dito yung carbon. Pag mo hindi nata- tinanggal, may spring yun, pupunta dito yun. Masisira po yung carbon. Ganyan po yan, ganyan. Pag hindi mo tinanggal to, pag hinugot mo, pupunta dito yan. Pag puwersa mo naman, ayan, masisira po to. Ayan. Ayan. Ito ang dumudumi. Ayan. Pag ano, madumi yan, alikabok, dapat linisan. Ayan. Nalinis ko na po yan. Ayan. Para magtagal ang gamit. Ayan. Kung paano naman ibalik, ganun din. Yan. Ito po. Ito yung ito yung ano niya. Yan, pasok lang ng dahan-dahan. Ayan. Tapos, ayan siya. Ayan. Ayan. Ito may bearing yan. Kaya dapat naka may ano po dyan. Ito. Ayan siya. Dapat nakasakto sa butas. Pagkatapos, ipitin nyo konti para papasok. Yan. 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 Yan siya. Pagkatapos, ilagay na tong ang screw niya. Ganun lang, kadali. Lagay nyo isa-isa. Yan.
Yan. Gamit din itong Philip, paigpitan nyo. Yan. Unahin muna sa sulok. Sulok-sulok. Ayan. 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 Tiyakin ninyo na mahigpit lang. Ayan. Higpitan lang natin. Katapos ilalagay ito. Ayan, ilalagay ito. Paigpitan lang po. Hindi na pumasok ah. Ayan. Unahin natin dito. Ayun, pumasok na. Higpitan lang natin. Ayan. Ayan. Katapos, lagay natin yung carbon brush. Ayan. May guide po yan. Ipasok lang natin.
Mahirap pumasok. Yun. Tapos lagay yung takip. Gamit ng flat. Higpitan lang nyo. Tama lang. Sa likod naman, lagay natin. Yan. Tapos pasok. Yan. Okay na. Yan. Okay na. Yan. Pwede na. Yan. Lagay na natin. Salamat po.